Bagong lipat, bagong biktima na naman.
Ay kuya, saan po ba yung rentahan dito pala ng bahay?
May alam ako na tayo dyan. Sasamahan ko kayo.
Sige po.
Naghahanap po sila ng upahan para matira.
May extra po tayo dito sa ano, baba po, isa po. Diba, dito po tayo, pasok. Okay, dito po tayo. Dito po tayo dito.
Ano ba yung maganda dyan?
Dito po. With aircon. Po, ito po ba yung napili niya? With aircon po dito.
Opo, opo. Okay, pasok na po.
Okay, ito po yung susi. With aircon, 1.5 lang po.
Okay po, salamat po.
1.5. Sige, mamaya na.
Salamat po.
Salamat po. Sige po.
Sige. Sige po, makakaalis na po ako.
Sige po, maraming salamat sa pag po namin dito. Salamat po.
Sige po.
Ingat po kayo.
Sige po, I love you.
Ang ganda talaga ng renta natin, 2.5 lang. Tara, pasok na.
Oy, oy, hindi, magsigising na kayo dyan. Mga madaling araw na. Malayo pa yung babiyahin niyo.
Sige po, salamat po sa paggising.
Oy, dito po tayo magkakape.
Ay, oo.
Sige po, salamat po.
Sige po. Makakaalis na rin po ako.
Sige po, magkano po?
Tapos na tayo.
Pwede po ba makahingi ng kahit konting tulong lang po?
Wala kaming matutulong sa'yo. Lumayas ka sa dadaanan namin. Pupuntahan pa kami mahalaga.
Parang awa niyo na po.
Lumayas ka dyan. Let's go!
Parang awa niyo na po. Ano mga pre? Lilate pa tayo.
Tara na pre, may pupuntahan pa tayo. Mahalaga.
Oo, halika na tayo.
Tara na.
Ang ulo ko. Grabe sa akin yung mga bata na yun. Kukunamin ko yung mga bata na yun. Kasasama pala sa mga matatanda. Grabe sila. Uy, kamusta ba yung mga na-applyan niyo?
Wow, napakasakit ang katawan ko. Ako nga rin pre, ang sakit ng tigiliran ko.
Ay, sakit ng mukha ko. Ay. Ah, pahinga muna tayo, pahinga.
Sige tol, tara na. Sige, tol.
Pre, mauna na ako, pre. Sige, pre. Ako, bili muna ako ng ano, gamot. Sakit ng aking tiyan. Sige, salamat.
Di na ano, napakatapang ng bata ka. Ayun, bibigyan kita ng leksyon. Tatapon kita sa hindi nakikitang lugar.
Ngayon, wala nang makakakita sa'yo. Bata ka.
Ako nasa na ba inutusan ko kuya nyo ng gamot?
Di ko po, di ko po alam, Lolo.
Puntahan mo nga ron, apo.
Hindi ko alam, Daddy.
Sige po, Lolo. Ako na lang ako na lang.
Sige.
Naiinis na ako, kanina ko pa, di nakikita si Kuya.
Ikaw isa sa mga matapobreng bata na namoy sa akin.
Pasensya na po, Kuya.
Kaya isusunod na kita. Dapat ka lang mamatay.
Kuya, wag po. Kuya, wag po.
Isusunod na kita.
Kuya, wag po.
Mayabangan at walang modo.
Meow, meow. Gogo.
Sila, tay.
Sundan mo nga sila doon. Kanina ko pa inutusan yung isa na yun. Tapos sumunod yung isa, di na nakabalik. Puntahan mo nga doon.
Sige, tay. Sige.
Saan na kaya sila?
Isusunod na kita, Toring, sa isa sa mga mayabang at matapobre sa akin.
Bakit po? Bakit po? Hindi po alam.
Ngayon, mas malala ang gagawin ko sa'yo.
Ah,
Ito na katapusan mo ng hayop ka. Mamatay ka na. Ayan, tatlo na kayo dyan.
Ayun.